Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito, saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Ilang buwan bago ang eleksyon, binubuksan ng COMELEC ang registration period para anyayahan ang mga tao magparehistro o kaya ayusin ang kanilang voter records. Sa pagnanasang mas maraming Pilipino ang magparehistro, kadalasan nasa lokal ng wika ang mga paraan ng information dissemination. Siyempre naman, para mas maintindihan ang mga anunsyo ng ating komisyon. Nariyan ang mga video at photos na pinopost sa social media sites. Ang pwede lang pumasok sa polling place, unang-una, pumila ng maayos at iwasang mag-ingay o makipag-usap sa kapwa botante o watcher. Diyan ka nakakamali. Kandidato ka man, botante o supporter, bawal pa rin ang mga panyak.
Kami po ay naninikluhod na sana po tayong lahat ay mag-participate sa pamamagitan ng pagpaparehistro.
Meron ding mga voter education na sinasagawa ng mga kanya-kanyang election officers sa bansa. Ang voter education ay sinasagawa para turuan ang masa ng kanilang karapatang bumoto kasama na ang mga responsibilidad na kaakibat nito.
Sa screen na ito, kung dati po pagpasok nyo ng balota, hindi nyo nakikita kung paano binilang, sino ang binotohan nyo. Sa makinang ito, unang ipapakita paano binilang ang boto ninyo. Kayo pa lamang na mga botante.
Isa pang halimbawa na pagsulong sa wikang Pilipino sa usaping halalan ang mga jingles at campaign materials sa mga kandidato. Mga kababayan, sama-sama tayo'y makaisa. Pagbabago, hatid ng ating bida. Sa bawat sulok, tinig ay maririnig. Pag-asa at pag-unlad, ating sasapit. Di ba? Madalas natin marinig ang mga to pag malapit na eleksyon. Kung tatakbo ng chairman, councilor o congressman sa isang lugar, mas epektibo nga naman kung gagamitin ang dialekto ng mga tao doon. Di rin yan nalalayo sa mga plebisitong nagaganap. Ginagawa ng COMELEC ang lahat para maipakalat ang impormasyon tungkol sa mga nalalapit na plebisito gamit ang sariling wika.
Ang halalan ay para sa atin. Kaya mabuti lang na gamitin ang wikang sariling atin din. Ngayong Agosto rin ang pagdiriwang ng Araw ng Mga Bayani. Sila'y ubod ng pagmamahal sa Pilipinas at nagawang magsakripisyo ng kanilang buhay para sa bayan. Talaga naman masasabi natin na Agosto ang buwan ng pagiging makabayan. Sa tingin mo, bukod sa pagpapalawig ng wika, pakikilahok sa halalan, ano pang gawain ang magpapakita sa pagmamahal mo sa bayan? Isang malaking pasasalamat sa
Department of Tourism, Culture and Arts of Manila
at National Museum.
Mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.